Magandang araw po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa bahay ni na Richard. Dadalawin ko ang kanyang nanay. Mga ilang buwan ko rin hindi nakita at hindi nabisita. Ay natutuwa ako sa mga kaibigan ko na siyempre mapagmahal sa ina. Okay, mga nakatatlong ano na yata ako dito. Mga naka... Pangatlong order ko to. one hundred ang isang ano, ang isang set. May dalawang laman, dalawang lumpia. So, eto palang bahay. Eto palang house. Kasi online lang ako na-order sa kanya. Wala pa. Baka masyadong mabigat yung lumpia. <laughs> Ay, nako yan. Hanggang dito sa sasakyan sa mga biyahe, Skyflakes tayo. Sila, <laughs> siopaw na toasted. Na pagkasarap-sarap. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Ay, nako. Pero sa araw kumain ako, tumikim ako nito, pero yung tinapay lang. At yung karne ako, tinitigan ko na lamang yung karne. At ipinatuka ko na lamang to sa mga ibon-ibon at mga pusa-pusa nakakalat doon sa may <laughs> amin. Ay, nako. Namimiss ko yung mga pagkain dati. Sa takaw ko. Eh kung sino kasama ko'y busog din eh. Dahil talaga ako'y maano sa pagkain. Pero yun nga, dapat tayong sumunod sa mga panukala <laughs> para tayo gumaling. Dahil may kasama ng kutsara yan.
Ay, may kutsara na to, Ali.
Kakainin na namin din eh. Ikaw kang jowa? Mabata pa na mga ito oh. Mabata eh oh. Ah, ah. Pogi. <laughs> Thank you ha. So ulitin. Ikasama pa naman akong dalaga. Okay, so ito na. Kainin na natin. So ito sa atin, pure ubod vegetable. Yun ang kanila with meat. At ayun, tinaktakan na nga po ng siopaw. Yan ang kay Richard.
Kakain po.
Sarap ba ba, anak? Kain kayo.
Oo. Mm.
Wow. Muli tayong dadalaw kay Padre Pio. Kasi bukod sa akin, nagpapasalamat ako at uh, hindi nagbara ang bato sa ating uh, gallbladder. Maayos din ang ating uh, uh, liver kahit meron pa, at least ay nagbabago, nagkakaroon ng mga improvement, ay may mga sakit din ang aking mga kaibigan kagaya ni Richard. So kasama natin si Richard ngayon at first time ang pupunta dito kay Padre Pio. At hihiling din siya ng kanyang kagalingan at ng kagalingan sa kanyang inay. So dito na po tayo at sumama kayo sa amin sa loob. Wala daw kuryente. Ayan. So wala daw pong kuryente dito sa Mindoro ganito. Dito po sa amin, sa buong Oriental Mindoro, kalimitan brown out. So pasensya na kayo. Ang mahalaga nandito tayo tayo magdarasal.
Pagalingin mo po ako at sana po ay gabayan niyo ako tiligtas sa aking nakatakdang operasyon sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Pagalingin niyo po ako, Panginoong Hesus. I trust you. I believe in you. I praise you. I love you, Lord. Mama Mary, pagalingin niyo po ako, Mama Mary. At gabayan niyo po ako sa aking nakatakdang pagpapagamot o pagpapaopera. Sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Ayan, dito sila nagmimisa. Meron ditong healing mass every twenty-third of the month. Yun pong twenty-three ay kaarawan ng kamatayan ng inay. So medyo magiging abala po tayo para uh, iorganisa ang ating taon-taon na pag-aalaala sa kabaitan at pagmamahal ng inay. Uh, magdaraos ng padasal, konting pagkain na pagkasalu-saluhan. At uh, yun, sana'y sumama kayo. Wala nang inay, ba napakaswerte ni Richard at buhay pang kanyang ina dahil may edad na rin. At the same time ay uh, may mga nararamdaman, may mga na naririnig, nakikita, mga ganun. Yung isang araw, Mare, at dito ka nga, kwentuhan tayo. Anong nangyari sa nanay mo kamo na parang nagsikip ang hininga? Parang ganun?
Nung gabi nga po, eh, nagising po ako at ang nanay, eh, pumunta agad ng labas ng kwarto at uhaw na uhaw. Uminom siya tapos eh, naupo siya dun sa ano, sa may table namin at sabi niya eh, naninikip nga daw ang dibdib niya.
So ang ginawa ko, pinuntahan ko siya dahil sa sopa po ako nakatulog eh, natutulog. So inano ko, minasamasahe ko kanyang dibdib at saka yung likod niya. Para kumbaga eh, maano siya, hindi siya mag-isip ng ano pa man. Tapos sabi ko, Inay, ano ba nararamdaman niyo? Sabi ko, eh, kung ano nararamdaman niyo, eh, sabi-sabihin niyo sa amin para naman magawa namin ng paraan. Mahirap manghula. Ayun nga, sinabi niya na parang sinasakal daw siya. Ay, nasakal daw dito, oh, sa banda rito dito. Para siya eh, hindi makahinga. Kaya ang ginawa ko ay siya eh, ako magtitimpla sana ng ano. Alam ko kasi parang high blood din ang nanay, kaya ako nagtimpla ng, magtitimpla sana ako ng kalamansi na may bawang. At tapos ang sabi niya eh, ako na lang anak, ako na lang dahil ako alam, nakakaalam ng pagtitimpla niya. So hinayaan ko lang siya na ano, para ma-relax siya. Ayun nga, habang nagkukwentuhan kami, uh, para daw siya eh, naglalaway. At mm, hindi, hindi niya alam kung bakit gano'n. Eh wala naman akong idea kung gano'n man yun kalagayan. Kaya uminom na lang siya ng kalamansi at yung bawang. Baka nga kako ay high blood ang inay, hindi gano'n ang nangyari. Pero nag-wo-worry talaga ako kasi alas dose ng gabi, wala namang, paano kami, di ba? Layo-layo naman kami din sa kabayanan.
Ang hirap pa naman dito. Tandaan niyo bang nanay ni Richard, mga six months ago, na nagstay dito si Richard na matagal kasi nga aalalayan yung kanyang ina para magpagamot ng mata dito sa provincial hospital. Nagpabalik-balik na lang sila, nagastusan na kung ano-ano, nagutom, pumila, nagpalista dito, uh, report dito. Dahil parang hindi masyadong nasikaso.
Pero tito, nung ah, bali po, nung wala na po ako, nung umuwi po ako Batangas, para na-operahan siya.
Naoperahan ba ka nanay mo?
Opo.
Eh, hindi mo sinasabi.
Opo, na-operahan. Hindi ko po <laughs> nasabi sa inyo, pero na-operahan po yung ano niya.
Ah, Diyos ko.
Yung kabila po niyang mata na-operahan po.
Naoperahan pala ang nanay niya, sorry. At kami lagi magkakasama. Wala siya nababanggit tungkol sa kanyang nanay na naopera na pala.
Mm.
Sa provincial hospital din.
Na-operahan.
Sino umalalay sa kanya?
Ay, si kuya po, yung aking nasa bahay pong kapatid.
Ah. Eh, buti hindi ka na pinauwi. Dahil sa trabaho, no?
Ang pagkakaalam ko ay kasama ni na kuya <laughs> yung umuwi po.
Kasama ni na kuya na umuwi saan?
Umuwi sa Amerika sila yung sa abroad.
So natuloy po pala. Pasensya na kayo kasi hindi niya nababanggit sa amin. Okay na ngayon. Oh, na.
Medyo okay-okay na po siya ngayon. Kaya lang eh, may naikwento siya nung isang araw, eh, yung kabila naman po ang na, yung kabilang mata naman.
Kabilang mata naman. So yun, bibisitahin ng kanyang natin ng, bibisitahin natin ang kanyang nanay kung di man bukas ay sa isang araw. Okay po, sama kayo. At nang makilala niyo naman ang kanyang nanay. So, ayun. Nakapaglabas ka ng ano? Ng mga hinanaing at feel mo'y parang gumaling ka ng konti.
Maganda yung paminsan-minsan eh, ano, yung nag-ano tayo, self-reflection, hindi nilalabas yung ating mga hinanakit, humihingi ng tulong para mawala mga sakit, kung hindi man lagi makapunta ng mga simbahan, may mga moments dapat na ganito, na naiilabas mo yung mga gusto mong sabihin sa Panginoon ng walang abala o walang abala, at nakakausap mo ng heart to heart ng ating Panginoon. May mga nagsasabi na wag nang padaanin kina Padre Pio, kay Mama Mary, dumirekta kay Panginoong Hesus. Ganun po talaga tayo. Actually, lately ko nang discover si Padre Pio, pero ako po talaga direkta ako. Pero I think, yung mga intercession ng mga santo, hindi naman po siguro masama. Lalo pa sa mga solid na Katolikong tulad natin, talaga matibay ang pananampalataya. So parang dumadaan lang tayo doon, pero actually, ay iisang ating pinaniniwalaan ang ating Panginoong Hesukristo. At maraming salamat po at tayo ay binigyan ng pag-asa. Medyo maganda yung ating mga uh, tawag dito, mga tests, mga scans, at sana'y alalayan ninyo ako hanggang sa operasyon at hanggang sa matapos ang surgery na nakatakdang magpasailalim tayo. Sana ay malusot na natin ng maayos at uh, ligtas at mura. <laughs> Magandang araw po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa bahay ni na Richard. Dadalawin ko ang kanyang nanay. Mga ilang buwan ko rin hindi nakita at hindi nabisita. Ay natutuwa ako sa mga kaibigan ko na siyempre mapagmahal sa ina. Kagaya ni Richard, kagaya ni Chito, kagaya ni Prima. Halos lahat ng mga dikit sa akin mapapagmahal sa ina. Kaya patuloy ko silang uh, pinakikisamahan bilang mga kaibigan dahil natutuwa ako sa mga taong ganun. Mahal din natin ating nanay, di ba? Kaya nga lang, nawala ng inay, kaya kahit paano gusto kong mapasaya yung ibang mga nanay ng aking mga kaibigan. At malay nyo, pag yumaman ako, mabisita ko naman kayo sa inyo yung mga bahay para mabisita ang inyo yung mga nanay. Okay, so, sama po kayo. Halika.
Tao po! Tao po! Si Banak.
Tobet!
Ay, ang daming aso, di ba ko kakagatin yan?
Pwede rin.
<laughs> Ang daming aso.
Kahit konti lang. Pasok po kayo. Naku, ngayon pala ay ano eh, nag-iibis-ibis ang bahay ka, ano nga lang, eksena, huwag kang kagatin, bebe.
Wow. Ay.
Okay, ka.
Parang nangagat. Ilan ang aso mo?
Ano po yan, maliit, may si, si Impacta.
Ay, may sugat na ang aso. Kawawa naman.
Nakakain siya ng ano, ng malansa.
Ah.
Nay! Tobet!
Nanay!
Saan bang kulo?
Ayun, nanay, may konting tinatinapay din eh. Quaker Oats, biscuits, at kung ano pa.
Naman.
Meron din T V set, tsaka refrigerator sa loob. Di ba?
<laughs>
Sinama natin ang appliances. Ah, nanay! Kaganda naman yung teddy bear!
Salamat.
Diyos ko, pasensya na kayo dito at ano, ay wala namang ano dito, talagang mahirap magpagkakataon.
Ang laki ah. Sige na, ayos lang din ni nanay. Ayos lang din.
Oo.
Kalaki ano? Saan galing na rin?
Yun ay kay ano yan, yung sa anak
Ayun po yun.
Ah, di ba cute?
ni Danny. Maliit yan.
Ayan. Ito may bahay ng kapatid ni na Richard, pero dito sila pansamantala kasi nandito si Mother. Tama ba ako?
Labas kayo na dito. Opo.
Ayun.
Dito anak, dito.
Ayan ang kanyang mother, ang kanyang nanay.
Palingin, malabas.
Kumusta kayo, nanay? Ilang taon na kayo?
Seven, seven.
Ah, seventy-seven na kayo? Ang birthday niyo July din, ano?
Mm.
Kaya nga. Ay, si nanay pala. Ay! Si nanay pala, kayo pala na-opera na.
Mata.
Sa mata, ano ba diyan?
Ito.
Aring left?
Oh.
Left, oo. Ang kanan doon parang nalabo na uli.
Ay sa ano, opera, pagdating nila.
Ay, hindi naman kayo nasaktan. Walang anong pain.
Hindi naman.
Tulog.
Ako, dalawang daan, dalawang, ano, dalawang oras.
Ay, oo.
Wala, hindi kami ini-injeksyonan.
Sa provincial hospital?
Oo.
Walang injection?
Wala.
Wala kaya? O, hindi lang niya namalayan. Hindi ko alam.
Dalawang oras. Dalawang oras ako hindi inoperahan.
Hindi ko alam.
Pero nararamdaman ko masakit.
Magkatagdudo ka lang kasi.
Pero ano, yang wala.
Hindi wala pangingimay. Ano kayo un? Oh.
Tiniis ko lang.
Oh, hindi nga.
Oh, hindi na.
Ay, magkano gastos daw? Malaki-laki din. Ay, government, sa bagay, government naman.
Ay,
Actually, gusto ko sana ho sa ano. Gusto ko sana din sa provincial. Ang problema, yung pong laparoscopy na pinakabonggang gawin, ay wala doon. So, ayoko naman sa hanggat maaari ng open surgery. Pero mag-i-N R T pa ba tayo pag kulang ang pera? Siyempre, kung ano na lang yung pinakamagaan. Pero mag-usap na po kami ng doktor namin sa isang araw. Ayun sa iyo, nanay. Ay, ibig ko sabihin, wala kayo nararamdamang iba pa.
wala.
Ay, malakas pa rin naman nga sa seventy-seven, ano? Ang nanay po ay, ay ni Richard ay nagtinda ng isda noon. Kayo daw yata ang reyna ng palengke noon eh.
Anong pangalan ng nanay niyo?
Abay, hindi kayo.
Hindi. Hindi, yung nanay mo, oo.
Ang nanay ko, Leonida.
Pumasok ko nanay ko.
Maaaring, maaaring nakilala ko rin yun pero hindi ko natandaan.
Oo, ang nanay ko ay teacher. Kayo naman palengke dati.
Hmm.
Ang ibig ko sabihin, nanay, kayo ay palengke queen nung una kasi nagtinda raw kayo ng mga isda.
Oo naman. Oo na.
Ay, hindi nyo na binalikan yon.
Hindi na.
Mga ilan taon na kayong tigil sa pagtinda ng isda? Malakas pang nanay, kayang-kaya pa yun, no?
Itong kwan laang, ang nung tumigil ako eh, nung seventy, seventy-two.
Okay, nanay, ako may biglang nag-video kayo sa kapitbahay. So magpapaalam na ako, nanay, magpapagaling kayo. Okay, this is Friend Robato, sa Ingaragudo ko sa at mabuhay lahat ng Pinoys sa masulok ng world. Robatology po, more and more and more. Thank you. Nanay, thank you. <laughs> Congratulations, may nanay pa siya. <laughs> Napakapalad mo.